Ah, mga ka-outreach, good vibes lang. Yo, may natagalinis sa ilalim mo. Tingnan mo, natalo. <laughs> Yung bilyar, nagbilyar sila, kasaran. Ano yung ginagawa mo dyan? <laughs> Hulugan ko ng piso para may makita ka lang. <laughs> Agay! <laughs> Oo. Tapos na po yung kapon. Bukas, pauwi na kami ng Manila. Nag-enjoy lang po yung mga kasama namin. Nagre-relax lang kami, nanonood ng T V. Tapos nag-ano, nag-i-sponsor, Alfonso. <laughs> Medyo nilasing na ako, yati. <laughs> Laro na sila ng bilyar. Yung pinag-istihan namin, medyo ano, may bilyaran. Kaya nalilibang sila. Anong oras na? Hindi pa kami natutulog, oh. Naglalaro pa sila, nagiinom pa kami. Kaya enjoy lang kami lahat bukas. Ratrata na naman pagdating sa Manila nito. Persado na naman kami sa trabaho. Ma-enjoy lang kami dito ngayon. Bu- bukas wala na. Drive na naman ako bukas maghapon. Kaya nag-enjoy lang kami ngayon. Nood kami ng sinimo. Tapos ito yung lugar ng pinistihan namin. Medyo maganda, malaki. Solo kami, walo lang kami dito. Siyam. May love pa, oh, nalalaman, oh. Pero seloso naman. Yate. Tapos yung isa, may kaibigan nga, dalawa. Kilala ko parehas. Nagpaalam siya bago siya umalis sa kaibigan niya. Siya ay babalik. Pero hindi alam kung may kasiguruhan na magpapakita sa kanila. Agay! <laughs> Kaibigan lang pala, kaibigan lang pala, napawi ang kanyang pangangamba. <laughs> Lalasing na ako, yate. <laughs> Sige na, bye-bye. Good night, mga kaibigan.